Would you also receive envelopes containing cash?
Ma'am, kayo po ba yung nakakatanggap ng mga envelopes na may laman na pera sa loob?
No, Your Honor.
Wala.
No, Your Honor.
Kasi sa DepEd may ganun eh.
I mean, it's such a big deal. So, inaabot-abot lang po pala yung ganitong papel. Okay.
Nakakatanggap po ba kayo ng envelope? Remember, you are under oath.
Ginigitgit nyo yung mga tao ko dyan sa envelope na yan. Lisa Marcos, naalala mo, nagpadala ka sa akin ng video. Sinabihan mo ako saan kukunin ang pera. Pinakita mo ang muka ng tao doon sa video message mo. You sent me written instructions about money, millions a month. Anong nakalagay doon sa envelope? DepEd! Anong ginawa ko? Binigay ko sa DepEd! Wala ka ngang posisyon sa gobyerno, namimigay ka ng pera ng gobyerno eh. Sasabihin nyo sa mga tao, nakaw yan, confidential funds yan. Ni wala nga kayong isang proof na confidential funds yan. Naniwala lang kayo sa isang babae na ang pangalan ay Gloria Mercado na nagsabi confidential funds yan, na hindi nyo nga nilabas na wala pang confidential funds, meron ng white envelope.
Attorney Vic, you've worked with the first couple before as executive secretary. Do you think there's basis for what VP Sara is saying?
Attorney Karen, yan ang mas malaking storya. Yan ang dapat imbestigahan, yung pamimigay ng pera. Yan ang sinabi ko eh, maraming nakikialam sa Malacanang at yun nga rin ang ating sinasabi, iisa lang ang may mandato maging pangulo. At maraming gusto maging pangulo, wala namang mandato. It's exactly what I think the experience of Vice President Inday Sara.
So are you saying that the First Lady interferes in the affairs of the government?
Matagal ko na sinabi yan, yung sa appointment pa lamang eh. Napakaraming pinakikiusap na appointment galing sa kanya at linahad ko yung listahan na yung special list of appointees at doon din naman nagsimula yung aming hindi pagkakasunduan nung hindi ko binibigyan ng daan yung kanyang mga hinihirit na appointment. Eh, paano mo i-appoint yung hindi naman qualified?
Would you also receive envelopes containing cash?
Ma'am, kayo po ba yung nakakatanggap ng mga envelopes na may laman na pera sa loob?
No, Your Honor.
Wala.
No, Your Honor.
Kasi sa DepEd may ganun eh.
I mean, it's such a big deal. So, inaabot-abot lang po pala yung ganitong papel. Okay.
Nakakatanggap po ba kayo ng envelope? Remember, you are under oath.
Ginigitgit nyo yung mga tao ko dyan sa envelope na yan. Lisa Marcos, naalala mo, nagpadala ka sa akin ng video. Sinabihan mo ako saan kukunin ang pera. Pinakita mo ang muka ng tao doon sa video message mo. You sent me written instructions about money, millions a month. Anong nakalagay doon sa envelope? DepEd! Anong ginawa ko?
Binigay ko sa DepEd! Wala ka ngang posisyon sa gobyerno, namimigay ka ng pera ng gobyerno eh. Sasabihin niyo sa mga tao, nakaw yan, confidential funds yan. Ni wala nga kayong isang proof na confidential funds yan. Naniwala lang kayo sa isang babae na ang pangalan ay Gloria Mercado na nagsabi confidential funds yan, na hindi nyo nga nilabas na wala pang confidential funds, meron ng white envelope.
Attorney Vic, you've worked with the first couple before as executive secretary. Do you think there's basis for what VP Sara is saying?
Attorney Karen, yan ang mas malaking storya. Yan ang dapat imbestigahan, yung pamimigay ng pera. Yan ang sinabi ko eh, maraming nakikialam sa Malacanang at yun nga rin ang ating sinasabi, iisa lang ang may mandato maging pangulo. At maraming gusto maging pangulo, wala namang mandato. It's exactly what I think the experience of Vice President Inday Sara.
So are you saying that the First Lady interferes in the affairs of the government?
Matagal ko na sinabi yan, yung sa appointment pa lamang eh. Napakaraming pinakikiusap na appointment galing sa kanya at linahad ko yung listahan na yung special list of appointees at doon din naman nagsimula yung aming hindi pagkakasunduan nung hindi ko binibigyan ng daan yung kanyang mga hinihirit na appointment. Eh, paano mo i-appoint yung hindi naman qualified?